Hello everyone! Konnichiwa! Cerne in Japan, yours truly, my YouTube channel. Siya nga po pala, magdadrive tayo ngayon dahil magtatapon tayo ng mga karton or mga kahon. Kasi po dito sa Japan, may schedule at araw at lugar na tapunan ng mga basura. At ngayon naman, di po tayo nakaabot sa tapunan ng mga kahon or karton. Ayan, ito nga po pala ang aking, ayan, ang mga karton, no. Magtatapon po tayo niyan doon sa tapat ng supermarket na pinupuntahan ko na. Doon ako nag-grocery or namimili. Tara, samahan niyo po ako, mag-drive na po tayo. Punta sa container o tapunan ng mga karton. Ayan! Tara, drive na po tayo. Samahan niyo ko. Buhay Japan! And start na po tayo mag-drive. Tara, samahan niyo po ako. Ayan, taas pa po ng sikat ng araw ngayon. Kasi nga po, summer na dito sa Japan. Kaya mainit na. Ayan, nag-stop muna po tayo kasi red signal. Ayan, stop over muna po tayo. Ay, stop pala kasi naka-red signal. Kailangan sumunod sa traffic light. Tara, drive na po tayo ulit. Ayan, medyo malapit na po tayo sa tapunan ng mga kahon or karton. At ayan, nandito na nga po tayo sa tapunan. Ayan. Nga po pala ang tapunan ng mga karton. Ayan, kunin na po natin at lagyan na po natin doon. Ito po ang mga karton na itatapon natin. Ayan, medyo marami rin po ito. Ito po yung pinaglagyan ng mga mineral water at iba pang mga bagay. Ito, bit-bit na po natin. Ayan. Lalagay na po natin dito sa container ng mga tapunan ng mga kahon. Ayan po, oh. Ang dami po niya, no? Ayan, dyan na po natin itatapon ang ating kahon. Ayan, ito na po, oh. Lalagay natin dyan. Ayan, ayan na inatapon natin, oh. O, di po ba? Dito po kasi sa Japan may lugar at dito nga po walang schedule kahit kailan pwedeng itapon. Ayan, dito rin po, oh, may mga dyaryo naman. Ayan, oh, ang tapunan ng mga dyaryo. May mga papel, magazine.
Libro, pwede din po dyan. Dito ang mga kahon. Ayan, sa tapat lang din po ito ng supermarket. Ayan, at ang parking area, ito po. At ngayon, naitapon na po natin at uwi na rin po tayo. Ayan, ang tapunan ng mga kahon dito sa Japan. Buhay Japan! Ayan po. Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel. Cerne in Japan, yours truly. Buhay Japan! Arigatou gozaimashita!